Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Saksi ang buong taga Quiapo, San Dimas kung papaano nga nailigtas nito ngang si Tanggol ang batang sanggol mula sa ituktok ng uh, apartment ay talagang halos nilipad na nga ng ating bidang si Tanggol para lamang nga makaligtas sila ng batang sanggol na iyak nga ng iyak. At dito nga ay si Tanggol na ang pinagkalipunpunan ng mga tao, hindi na ang sunog ko, hindi si Tanggol na ang ipinagsisigawan nga ng taga mga San Dimas dahil kitang-kita nila kung papaano ito lumipad at lumundag para makababa mula sa itaas papunta sa baba at nang mailigtas nga ang isang batang sanggol. At ngayon nga ay nagpapalakpakan ang mga tao dito nga sa San Dimas dahil ngayon ang tingin nila kay Tanggol ay isang superhero at isang bayani na handang ialay ang buhay makasagip lamang ng bata or kahit sinong tao. Ang mahalaga dito ay makatulong sa kanyang kapwa-tao, kung kaya't dito ngayon ipinagsisigawan ng buong bayan ang kanilang bagong superhero ay walang iba kung hindi ito ngang si Tanggol or si Jesus Nazareno. Di magiba na siyang ikagugulat ngayon nito ngang si Mayor at ito nga nga si uh, Roda dahil uh, tuwang-tuwa siya sa ginawang uh, pagtulong nito ang Tanggol na talagang napakabuti at napakabait ng puso nito, kung kaya't ngayon ay si Tanggol na ngayon ang ipinagsisigawan ng bayan. Si Tanggol ang superhero ng Quiapo. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat. God bless.